Hello guys, good morning. Pagpalang araw ng linggo. Pasko ng pagkabuhay ng ating mahal na Panginoong Jesus. Kami po ay sisimba ulit ngayon sa Kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon po. Tara guys, samahan niyo po kami.
Dito guys, nagpunas muna bot ako ng tricycle para mawala ang alikabok. Siyempre kasama ko ang aking magandang asawa. Ayan guys, nasa Lucban, Quezon dot na po kami at talaga namang sobrang traffic ngayong araw ng linggo. Malapit na kami guys dot sa parking area. Ayan guys, sobrang daming dot kumakain dito at masasarap ang kanilang mga lutong ulam. Ayan guys, nakain na po kami. At pagkatapos nito ay papasok dot na kami papunta sa loob ng simbahan. Nagtampon na po ang bata. Nakaparking na kami dito. Dot guys sa loob at sisimba po muna. Dot kami pagtapos ng misa ay SI Father naman po ay magblessings ng mga sasakyan na nandito.
Te, picture muna kayo.
Sobrang daming tao, guys, ngayong araw ng Pasko, ng pagkabuhay ng ating bawat Panginoong Jesus. Sobrang init ng panahon, dot guys. Pero okay lang yan. Sisimba pa din kami. Dito guys, punong-puno na po ng tao ang simbahan.
Magsiupo tayo sandali. Bago po natin ganapin ang ating giving session, upo po muna tayo sandali. Nais ko lang po ibalita sa inyo na ang naging pong ating mga pilgrims mula po ng Palm Sunday hanggang kahapon ay umabot ng 6,112,497. Palakpakan po natin ang Panginoon. Sapat na po yan para tayo po ay tanghalin sa buong mundo the world most visited Catholic Church in the whole world during Holy Week ay ang Kamay ni Jesus Living Church. Kaya palakpakan po tayo. So, nais ko rin pong ibalita sa inyo na ang simbahan po natin malapit na pong maging dambana ng Mahal na Birhen na
Ilan? Isa lang po. Teka lang po, kami po. 100 po, 160 ilan?
Ayan guys, meron na tayo ng healing oil at ang mapaghimalang panyo. Nag-aantay na lang kami dot guys para basbasan ni Father yung oil at panyo.
You will be surprised sa mga bukol na nililiit, ang mga bukol na nilalambot, ang mga bukol na ito ay tuluyan nang mawawala sa inyong katawan because you have been touched, you have been blessed, you have been healed by the Lord. Sa mga oras na ito, damhin ang pagpapagaling ng Panginoon sa mga maraming karamdaman katulad ng cancer, cancer of the blood, of the brain, of the breast, of the ovary, of the uterus, of the cervix, of the colon, of the eyes, of the nose, of the throat, of the skin, of all parts of the body. Sa lahat ng Bahagi ng ating katawan namamaga, namamanas, may bukol, may abnormalidad. Kaya po ninyong hipuin kayo, pagpalain at basbasan ng Panginoon. Sapagkat sinabi niya, humingi at ikaw ay bibigyan, kumatok at ikaw ay pakasusumbong, kumalukak ikaw ay kanyang pagbubuksan. Pinagagaling niya ang lahat ng bahagi ng inyong katawan na masakit, namamaga, namamanas, may bukol. The Lord is here. The Lord is touching you. Feel His power. Pinagagaling niya ang stroke, paralysis, bahagi ng katawan hindi maikilos at maigalaw. Mga bahagi ng buhay natin na nangangailangan ng kagalingan. Ang karamdamang pisikal, emosyonal, mental, lahat ng uri ng karamdaman ating tinataglay. Hayaan po ninyong hipuin tayo ng Panginoon sa mga oras na ito. Experience the power of the Lord. Experience the healing of Jesus. All you need to do is claim, believe, receive in the healing touch of the Lord. Naniniwala tayo na siya ang makapangyarihang Diyos. Siya ang magpapagaling sa atin ano man ang ating karamdaman. Because we believe you, you are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed your disease. You are the Lord, my healer. Receive the healing of the Lord physically, emotionally, spiritually, psychologically, mentally, domestically, as I anoint and bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon, kanyang pinagbuhay na buhay. Mga kapatid, sa mga pag-iisa, ating ipagdiwang muli ang ating mga kay Lord, mga kapatid, loves us, Jesus loves us.
Tinaas namin ang aming dot panyo at langis para basbasan ng ating Panginoon.
Sa aming mga karamdaman. Pagpalain po niyo ang mga langis na ating itinataas, upang ang mga langis na ito, sa pamamagitan nito, ay umalis sa pag-ibig sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagpalain po ninyo ang ating mga eskapularyo, rosaryo, krusipiho, medalyon, mga imahe ng Panginoon sa lahat ng titulo, imahe ng Mahal na Birhen sa lahat ng tabi at mga santo. Ang aming pong mga Santo Patron, ang aming pong mga kasangkapan sa panalangin, lalo higit ang mga panyong winawagayway namin ngayon. Sino man po makapunan ng mga panyong ito, ay gumaling sa kanilang mga karamdaman, mabago ang buhay. Kung kaya't ilikas ang aming pag-ibig, pag-asa at pananampalataya at maging daan upang kami ay mabalik sa inyo at mabago ang aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Mga kaibigan, tapos na ang ating misa, humayo kayo. Pinagaling na ng Panginoon ang inyong mga karamdaman. Mga kapatid, tapos na po ang mga ito.
Dito guys, malapit na po dot matapos ang misa. Naglakad po ako papunta bot sa unahan guys upang dator ipunas ang panyo dator sa mahal na Birhen tong Nuestra Señora de Dot Los Remedios.
Tinatawagan ko po ang OFW Party List. Nais po namin sabihin sa inyo na ang simbahan po ay walang pinapanigang mga partido, pero lahat po ng mga pumupunta rito ay aming pinagdarasal. Pinagdarasal ko po ang ating lahat ng mga leader upang maging maayos ang ating eleksyong magaganap. Ang sino man po pumunta rito bilang mga anak ng Diyos ay ating pinagdarasal. Tinawag po natin ang OFW Party List, palakpakan po natin sila. Panginoon, pagpalain po ninyo ang OFW Party List. Ito po'y sang-ayon sa inyong kalooban na sila po ay magtagumpay.
Dito guys, binabasbasan dot ni Father ang party list ng .OFW para sa kanilang magandang hangarin.
Maging sana silang mahuhusay at mababait na mga leader na tunay na maglilingkod sa mga OFW at sa mga kapuspalad.
Paalala lang po, ang basimbahan po ng Kamay ni Jesus ay wala pong kinalalaman sa anumang partido o samahan o sa pangangampanya.
Bigyan po niyo sila ng pusong marunong magbigay ng sarili at magmahal sa mga taong nangangailangan ng tulong.
Sila po ay lumapit lang po kay Father para po magpabasbas. At kung ito man po ay kaloob ng at Panginoon, ay wala pong masama sa kanilang paglapit kay Father.
Kung ito po'y sang-ayon sa inyong kalooban, kung sila po ang mali at sila ay mapili ng mga tao, sila tunay na mga leader na makikitaan ng pagmamahal sa bayan, lalo tigit sa mga walang-wala na nangangailangan ng tulong.
Dito guys, ako po ay nakapila na po upang ipunas ang aking tangan na panyo.
Pagpalain po ninyo ang lahat ng mga politiko na ngayon po'y pinagdarasal din namin na sana sila'y gabayan at ang maging halalan ay maging malinis, maayos, at sang-ayon sa inyong kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. So, palakpakan po natin ang OFW Party List. Welcome po sa kamay ni Jesus. Pagpalain po kayo ng Panginoon at pagkalooban kayo ng natatanging kahilingan. God bless you.
Magandang umaga po sa inyo lahat at maligayang pagdating sa Living Church of the Risen Christ. Sa pagdiriwang po ng banal na misa sa umagang ito, isama po natin sa ating mga panalangin ang intensyon ng mga nagpamisa. Pasasalamat ng Roncalli family para sa lahat ng mga biyaya at para sa mabuting kalusugan. Pasasalamat ng nina Eulogio at Agkawili and family para sa lahat ng mga biyaya.
Dito guys, bago ako makalapit sa mahal na ina, ako ay nagdarasal na para sa aking kahilingan.
Pasasalamat ni Teresita at ng kanyang pamilya para sa kagalingan at sa mga biyaya.
Ang lahat ng ating dalangin ay diringgin ng ating Diyos.
Pasasalamat ng family Calundig Ambrosio Jr. Gayon din ang special intentions and petitions nina Dariel, Diane, and Daniel Faith Merales para sa kalusugan, gabay sa pagbubuntis, kaligtasan at gabay sa trabaho.
Hindi man ngayon pero pagkakalooban din tayo ang Diyos sa tamang oras at panahon.
Personal intention nina Dario, Hilda, Derek, and David Devin Alcino. Espesyal at personal na kahilingan ni Lori Viterbo, Tanya Chan, Griselda Alvero. Gayon din para sa kaluluwa nina Natalia and Esteban Hernandez, Antonio Roncalli, Juanito Acleta, Melissa Acleta, Dominador Viterbo, Liwanag Bautista, Menchi Viterbo, Norma, Leonardo, Jonard, Carlito Alejandro, Alan, Maria, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio, lalo higit yung mga walang nakakaalaala. Maraming salamat po.
Ayan guys, ipupunas ko na yung aking panyo sa ating mahal na Birhen ng Nuestra Señora de los Remedios. Ayan guys, palabas na po da kami ng simbahan. Salamat sa Diyos at salamat sa Panginoon. Papunta na po ako dot guys sa aking tricycle. Guys, hihintayin na lang po dot namin si Father para basbasan ang bawat sasakyan na nandito.
Ano, naiyak ako sa'yo?
Tamang antay lang guys, at sumilong muna at sobrang bont init ng panahon. Ngayon, ayan guys, sobrang dami. Dot din ang magpapa-blessings ng kanila pong mga sasakyan. Guys, sobrang init na po datang panahon. Pero lalo pa nat pong uminit ang panahon. Meron po. Kasi ditong dat nilalanggam, joke lang po. Nandito na po si Father. Tamang antay na lang tayo para mabasbasan ang aking tricycle. Ayan, si Father guys, nasa dot likod ko. Tispogi muna tayo din dot guys kahit sobrang init. Dito guys, delay na. Yung camera naglog, dot na sa sobrang init ng panahon.
Ayun guys, nabasbasan na po yung aking tricycle. Salamat kay Father. Ayan, salamat sa Panginoong Jesus. Ano. Guys, ako yung basang-basa oh.
Pauwi na mababasa pa ata. Tayo guys. Basaan nga pala dot dito sa Lucban, Quezon. Mababasa na nga traffic pa.
Sino maglakas loob magbasa ng pulis? Happy Easter Sunday! Talagang Lucban, ini-enjoy nila yung pagkabuhay. Pansorila.
Guys, hanggang dito na lang. Wala na akong masabi kasi iba. Mag-bless SI Lord. Goodbye and thank you for watching. God bless us always.